Ano ba? Kalusugan tips, mga pagkain tumutunaw ng taba. Disclaimer lang po, no? Kung may hinala po kayo o may mga katanungan patungkol sa inyong nararamdaman, mas mainam pong kumonsulta sa inyong doktor. Ang pinakamagandang payo na aming maibibigay ay ang kumonsulta kayo at makinig sa payo ng inyong doktor. Salamat po. For topic requests and shoutout requests, please do like this video, subscribe on this channel, and comment down below. Para sa next video natin, atin siyang mapag-usapan o atin siyang ma-shoutout. Paano nga ba? Paano ba magpaliit ng katawan o magtunaw ng taba habang patuloy tayong kumakain? Parang ang hirap, di ba? Or, isip ko lang. Hmm, huwag kang mag-alala. Sa video na ito, ay tiyak na may mapupulot kang aral kung ano ang mga pagkain nakakapagtunaw ng taba. Tip number one. Fatty fish. Halimbawa ng mga fatty fish ay salmon, herring, sardinas, at mackerel. Sa iba pa nga ang pronunciation nito ay mackerel, ibang sosyal. Pero hitik ito sa omega three fatty acids na nagpapakita ng pagbaba ng pamamaga at pagbaba ng posibilidad na magkaroon sakit sa puso. Puno rin ito sa protina na nakakatulong para makadama ng pagkabusog at napapabilis ang metabolic rate ng isang tao. Inirekomenda ng mga eksperto ang pagkain ng mga isdang ito ng kahit dalawang beses sa isang linggo. Tip number two. Green tea. Maraming pag-aaral na ang pag-inom ng green tea ay nakapagpapababa ng sakit sa puso at proteksyon laban sa sakit na cancer. Ito ay meron ding epigallocatechin gallate o E G C G para sa mas madaling pag-pronounce. <laughs> Isang antioxidant para makatulong sa pagtunaw ng taba lalo't higit sa parte ng ating tiyan. May mga pag-aaral na ang pag-inom ng apat na basong green tea sa isang araw ay nakatutulong sa pagtunaw ng ating mga taba. Tip number three. Lemon. Ang paghalo ng lemon sa isang maligamgam na tubig at pag-inom nito tuwing umaga ay nakatutulong sa pagtunaw ng taba at pagbaba ng timbang. Maaari itong haluan ng honey o kaunting asukal, depende sa kung ano ang mas pabor sa inyong panlasa. Pwede rin itong ihalo sa malamig na tubig na siyang iinumin sa buong araw.
Eh paano yun kung walang fatty fish, walang green tea, wala ring lemon? Ano pa bang pwede? <laughs> Don't worry. Tip number four. Apple cider vinegar. Ito ay nakatutulong para magpababa ng ganang kumain at pati na rin blood sugar sa mga may diabetes. Meron itong acetic acid na nakapagpapataas ng pagtunaw ng taba at nakapagpapabawas ng malaking tiyan. Dapat ay tama at sapat lamang ang paglagay ng apple cider vinegar sa tubig para makaiwas tayo sa pananakit ng tiyan. Diba? May apple cider din pala.